So, ayan. Nakikita niyo. Oh, back. Ganon. Medyo malayo-layo pa tayo sa ating paroroonan. Kaya, so, hello mga madam. Welcome back again to my channel. Andito na naman si Madam. <laughs> Yung pagiging vlogger ko, parang, parang ano, parang panahon, yung pa weather-weather. <laughs> Di mo alam mag-vlog, minsan ayaw, hihinto. Pero ayan, ito na naman ako ulit. So, mangungulit sa inyo. So, for today's video mga madam, ayan, meron akong pupuntahan na baka mamaya gusto nyo rin makita. So, gusto ko rin i-share sa inyo. So, puntahan natin. But before that, bago tayo pupunta doon, meron muna akong schedule para sa aking mga tango. Tango pa. <laughs> Vampire. Yan, kailangan muna natin ipatingin yung aking ngipin kasi parang hindi na siya maganda tingnan. So, let's go. Samahan niyo ako sa ating adventure. Sana medyo malamig-lamig, no? Kasi I feel hot na with my ano, outfit. So, let's go mga madam. Samahan niyo ako kung saan tayo dadalhin ang ating vlog na ito. Let's go!
One hour later.
So, ayan mga madam. Tapos na rin tayong linisan ng teeth. Ayan, meron pa nga akong ano, eh, gamot na dapat gawin. Ayan, mouthwash para daw sa infection. So, ang next natin gagawin is pupunta tayo ng bangko kasi meron din akong gagawin doon. And then after that, doon na tayo pupunta. Doon na naman yung sunod natin pupuntahan is yung ating plano. Nagkalito-lito na ako. So anyway, dyan lang kayo. Let's go! So ayan mga madam, haba-haba na yung lakad natin. So, grabe, kung magrereklamo pa yung cellphone ko, eh sabihin ng cellphone ko, wala ka pang step ngayong araw na to. So, kailangan mo mag-walking. So, ngayong ang araw, success, baka mga more than ten steps tayo today. <laughs> So, ayan. Nakikita niyo. Oh, pop. Ganon. Medyo malayo-layo pa tayo sa ating paroroonan. Kaya, tsaka take note, hindi na ganun ko today. Hindi malamig. Kaya mainit ang aking nararamdaman. <laughs> Papawisan ako ng konti. So, ayan mga madam, let's go. Mahaba pa pa yung ating lakad.
So, dyan lang muna kayo. Walking muna tayo. Tsaka dito pala madam, dito na lugar. Dito yung mga shop ng mga sapatos, Nike, mga Adidas, lahat ng mga klase-klaseng brand ng shoes dito, pati mga bag. Dito rin yung medyo may pagkamura. Pero ganun pa rin siguro yung presyo, mapapamura ka. <laughs> Mapapamura ka pag wala kang budget. Okay lang gumastos kung meron kang trabaho, no? Pero yun nga, dahil wala tayong money. <laughs> May pera naman ako, pero hindi na ako masyadong ano, magastos ngayon. Meron akong pinaghahandaan. <laughs> Ay, pinaghandaan niyo. <laughs> Simba ko, simba ko. Meron akong pinag pinaghandaan na event. Pag sixty years old. <laughs> sixty years old na ako. Papaihaw ko ng ano, mga dalawang late dalawang baboy. Oh, sana all. Ang layo pa ng sixty, madam. thirty years pa. Ah, twenty-nine years pa. So anyway, medyo malapit-lapit na tayo. Pero hindi ko alam kung yung nakita ko ay doon sa naiisip kong lugar. Pero magtanong-tanong tayo. Later, ano yung mga gusto ni Sis o mga sapatos? Ayan. Yan ang mga gusto ni Sesta.
A few moments later.
Diyan. So ayan mga madam. First time ko makapunta dito banda. Hindi ko alam kung nandito ba. Eh, parang wala na. Parang tinanggal na na. <laughs> Kasi meron ano dito madam, merong race car. Tapos pinakita nila mga sasakyan. So nilagay nila somewhere. So ayun ngayon, wala na siya. Baka tinanggal na. Huli na ako sa balita. <laughs> Huli na ako sa news. Wala na dito eh. You know. Ayan mga madam, tinanggal na nila. Parang iba na naman yung gagawin ditong event. Parang food court. Ah, food fest ata. Kasi may food fest dito eh. Mga halos two weeks ata. Ayan o, maraming lamesa. Ano, mga murang pagkain. Iba-ibang pagkain. Mm, mga Chinese, Filipino food, Portuguese food, Vietnam, Thai food. Ayan o, oh, dito talaga yun eh. Ayan o. Oh. Tinanggal na nga nila.
So, merong ano, merong race car sa Huwebes, Ber Huwebes, Bernes, Sabado, Linggo. Thursday and Friday, para ano pa lang nila, practice para ma alam nila yung daanan. Then Saturday, Sunday, final. Kung sino yung mga kasali talaga sa sa race car. Hindi kami pumunta ni boss. Ganun yun naman, upo ka lang doon, tapos inom-inom, hindi mo makita masyado yung race car. Mas maganda pa sa T V. Kikita mo talaga lahat kung saan sila nagsipuntahan. <laughs> Dati pumunta kami. Ano, first time ko dito talaga. Ayan, food fest yata to eh, sa susunod. Ayan oh. Maraming tent at maraming upuan. So, iba, isa lang ang ibig sabihin yan mga madam. Failed tayo, wala na. Siguro last night yung last nilang ano. Kasi nakita ko yun sa TikTok. Nakita ko siya sa TikTok the other day. Cars. And then last night, nakita ko na lang sa TikTok. May mga motor din. Ayan. First, first time ko dito mga madam. First time ko maligaw. Kita niyan. So, ayan mga madam. Kahit failed tayo, hindi natin naabutan. Okay lang yan. Nakapag-exercise na rin tayo ng walking. So, ngayon, ang gusto ko na lang i-share sa inyo yung, ano, matagal ko na itong ipakita sa inyo, kung saan yung paborito kong park. Park na pinupuntahan ko lagi dati. Yung wala pa akong kamuwang dito sa Macau. <laughs> Walang kamuwang. Ayan, samahan niyo ako sa park ha. Maganda doon sa park. Medyo okay lang naman. Doon talaga ako nagtatambay mga madam, promise. As in, dati wala akong alam sa mga G P S, G P S na yan, mga internet, internet. So, dati, iniiwan lang na, iniiwan lang ako ni boss somewhere, then maglakad-lakad ako. Tapos para hindi ako maligaw, kung saan ako, saan yung dinaanan ko, doon lang din ako, ano, maglalakad pabalik. So, para hindi ako maligaw. Ngayon, medyo kabisado ko na yung Macau. Grabe ka naman, madam, hindi mo pa makabisado yung Macau eh. Mag sa seven years ka na dyan. Sabihin na natin, six years yung aking paglalakwat siya. <laughs> Anyway, punta tayo sa park. Diyan lang malapit yung park. Diyan. Punta tayo sa park. Mag masid-masid. Magpalipas ng oras. And then, pag wala na tayong magawa, di uwi na tayo sa bahay. Mag-relax, do something. Do something, puro lang upo. And, sineselebrate ko yung aking pagpaayos ng ngipin. Hindi ko na pinansin yung presyo. Pass na ako dyan. Move on. Para naman sa aking self, no? Yung sabi, sabi pa nga nila, love yourself. Ay, ganun, love yourself.
So ayan mga madam, bumili tayo ng buko juice. Ayan. Marami ng buko juice, madam. Meron ng made in Thailand, made, made in Vietnam. Meron na rin natang made in Indonesia. Pero of course, support our ano product. Made in Philippines ang kinuha. <laughs> Masyadong ano. So dito tayo palagi nagtatambay si madam. Alam niyo yon. Maalala ko yan um, seven years ago. Dito si madam, as in, nagpapalipas ako dito ng oras. Kasi ang, ang hirap na nasa sa bahay lang ako lagi. So, nag-decide ako, maglakwat-lakwat siya. So yun nga. So na, kung saan ako iniwan ni boss, maglakad-lakad ako niya, kung saan saan. Magpabalik, doon din ako ipipick up ni boss kasi hindi ko nga alam yung lugar kung nasaan ako. Babalik ako doon sa pinagbagsakan niya ako. <laughs> Pinagbagsakan. Kung saan niya ako binaba. Babalik ako sa, sa lugar na yon. Susundan ko lang ulit yung pinagdaanan ko. Dinaanan ko, pinagdaanan, dinaanan ko. Then ayun, pick up na ako ni boss. Ganun yung buhay ko dati ngayon. Alam ko na paano magbus. Alam ko na maglakad-lakad. Alam ko na kung saan akong sulok ng sa Macau. Ito yon. Pero mamaya doon tayo pupunta, mga madam, no? Sa taas. Hindi ako mahilig pumunta doon. Dito lang talaga ako tambay. Pupunta tayo doon mamaya. Pero ngayon, iinom-inom muna ako. Magmuni-muni habang wala pang lamok. So, dyan muna kayo mga madam. So, ayan mga madam, punta tayo sa taas. Kasi wala akong mahagilap na wifi dito sa Macau. <laughs> Pag baka sakali tayo, baka may wifi doon sa taas. So, ayan. Ayan. I think, ano to, um, school? School kung hindi ako nag... Ay, hindi pala siya. Ay, mga madam, oh. fourteen to seventeen Grand Prix. Parang sarap magbabad. So, ayan mga madam, kamuni-muni natin. Inabot na tayo ng gabi, kita nyo naman. Oh. Medyo madilim na at ang mga ilaw ay nagsisi. Bukas na. So, ngayon, it start to, ano na, to walk again. Uwi na tayo. At dahil marami pa tayong gagawin sa bahay, maghahanda ng ating hapunan, at relax, relax. So, let's go mga madam, maglalakad muna tayo ng kaunti. And then, bago tayo mag-decide kung magbabas or maglalakad na lang tayo hanggang pauwi. Baka mga ano, twenty minutes. Kung maglalakad ako, mga twenty, more than twenty minutes ang aking lalakbayin. So, let's go mga madam. You know.